It was 6 a.m. Sa sahig pa rin ako nakahiga nang biglang bumukas ng bahagya ang pinto. Si Viola. Nakita ko ang pagkabigla sa mukha niya. Pumasok siya. Lumuhod siya sa may kinahihigaan ko at tinanong ako, "Bakit ka dito sa floor natulog?" Sabay tingin kay Kat na nasa kama. Thanks heaven dahil nakakumot pa rin si Kat ng duvet. Isang makapal na kumot. Kung nagkataon, nakita ng mommy niya na wala siyang kahit na anong suot. "Gusto mo ng coffee, Dennis? Nag-brew na ako," tanong ni Viola. "Yup, I'd like that," sagot ko. Teka't maghihilamos lamang ako. Tumayo ako at nagtungo sa bathroom. Matapos ang ilang minuto, nagtungo na ako sa dining area. Naamoy ko agad ang aroma ng kape. Tumabi ako kay Viola at inabot niya sa akin ang tasa ng kape. I took two sips. "Ang sarap ng timpla mo, Viola. Thanks. Dennis, salamat nga pala sa maayos na pag-handle sa kapilyahan niya last night. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ng batang yun." Paliwanag ni Viola. Na-impress din ang mga kaibigan ko. Especially nang magkasayaw kayong dalawa. At bigla mo akong tinawag para matigil na si Kat sa kapilyahan niya sa'yo. Very matured and gentlemanly daw ang pag-handle mo. Tumingin ako kay Viola at saka akong ngumiti sa kanya. "Thank you," sagot ko at humigop muli ako ng kape. Nakatitig lang kami sa isa't isa habang nagkakape nang biglang dumating si Kat. "Hi guys! Kanina pa kayo gising?" Tanong niya. "Ako kanina pa pero si tito mo ngayon din lang," sagot ni Viola. Kat kissed her mom tsaka siya kumalong sa akin at hinalikan ako sa pisngi. Thank heavens. "Tito, one night pa kami ni mommy dito sa hotel. Sleep ka ulit dito tonight ha?" Paglalambing ni Kat. "Yeah, Dennis. Spend the time with us again." Tumingin sa mom ni Kat tsaka ako tumango. "Yay! Thank you, Tito," sabi ni Kat na halata ang saya sa kanyang mukha. Napayakap siya sa akin ng mahigpit. "So, anong plano niyo ngayong araw?" Tanong ko sa kanilang mag-ina. "Pupunta kami ngayon sa mga pinsan ni Kat na galing sa US and UK. Tito, join us para mag-enjoy ako," sabat ni Kat.
Kailangan kong tapusin yung proposal para sa prospective investors namin. Sorry, my dear, hindi ako makakasama. Sagot ko. Tsaka may flight ako papunta sa Cebu next week. Oh, Cebu? Sama ako, please. Sabi mo isasama mo ko minsan pero until now hindi pa rin natutuloy. Sabi ni Kat na may konting hint ng tampo ang boses. Next time, promise. Ngayon na meron na akong personal assistant, may makakasama ka na sa pamamasyal habang nasa meeting ako. Sagot ko naman. Tito, kasama mo ba sa Cebu yung personal assistant mo? Tanong niya. Medyo nag-alangan akong sabihin ang totoo, pero I answered yes. Kasama siya. Magkasama ba kayo sa room, Tito? Patuloy na tanong ni Kat. Siyempre hindi. May kanya-kanya kaming kwarto. Tumango lang si Kat. Mommy, daan tayo sa office ni Tito mamaya. Gusto kong ma-meet yung personal assistant niya. Okay, let's do that. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapunta sa office ni Dennis simula noon. Oo, mukhang magkakaproblema tayo nito. Sabi ko sa sarili ko. Pero iba ang lumabas sa aking bibig. Okay, so I'll be seeing you later. We had breakfast, room service, and then nag-prepare na ako para umalis. Habang nagbibihis ako, pumasok si Kat sa room ko. Niyakap niya ako at sinunggaban ako sa labi. Hindi ako pumalag. Sa halip, gumanti pa ako at bigay na bigay. Tito, gawin mo ulit sa akin yun tonight, ha? Okay, I will, sabi ko. Nagulat ako sa bilis ng sagot ko. Thank you. Well, wala pa naman talagang namagitan sa amin. Hanggang touch lang naman yon at hindi ko naman pinapakialaman ang pagka-inosente niya. Pagrarason ko sa aking sarili. Magaan ang pakiramdam ko sa pag-drive ko sa office. Di gaya last night na parang mamamatay ako sa sama ng loob at galit sa sarili. Bumati ako sa lahat ng makakasalubong ko sa office. Mga gwardya, empleyado at si Agnes na may nakahanda ng freshly made espresso. Kumusta ang party last night, sir? Tanong ni Agnes. Masaya at magulo, sagot ko. By the way, Agnes, pupunta nga pala dito yung birthday girl kasama yung mom niya today. So ready ka lang para tulungan akong asikasuhin sila. I'll be ready, sir. Sagot niya. Tsaka inabot sa akin ang aming plane tickets to Cebu at ang aming verified reservation sa Radisson Blu Hotel.
I look at Agnes. Ang ganda niya talaga. Nakasuot siya ng slacks, gaya ng inutos ko sa kanyang isusuot niya. Pero hapit to kaya mas nahalata ang magandang kurba nito. Naku, lagot ako kay Kat nito. Hindi kasi accurate ang description na binigay ko sa kanya tungkol kay Agnes. Sa isip-isip ko. Napansin ni Agnes na nakatitig ako sa kanya. Sa katawan niya. "Sir, nakapaso naman po yung tingin niyo sa akin." Biro niya. Medyo natauhan ako. Nasabi ko na lang na beautiful scenery kasi. Nagsimula kaming gawin ang kanya-kanyang trabaho after noon. Bago mag-lunch, nagring ang phone ko. Sinagot naman to ni Agnes at sinabi sa akin na dumating na ang mga bisita. Bumukas ang pinto at pumasok si Viola, Kat at tatlong babae na kaedad lang ni Kat. Lahat sila ay mistisa at magaganda. Napawaw ako sa isip ko. Bumeso ako kay Viola. And after that, Kat was all over me. "I miss you." Sabay yakap at halik sa akin. Again sa corner ng lips ko, na para bang gusto niyang iparating sa lahat ng naroroon, lalo na kay Agnes, na kanya lamang ako. Tumitig si Kat kay Agnes tsaka to umirap. "Heto na," sabi ko sa sarili ko. "Tito, ikaw ah, hindi mo sinabi sa akin ang totoo. Ang ganda-ganda at ang sexy-sexy pala ng assistant mo." Nakita kong napangiti si Agnes. "O iha," si Viola naman ang nagsalita. "Kailan ka nag-umpisang mag-work dito?" "The other day lang po," sagot naman ni Agnes. "Slacks ba ang uniform mo?" Patuloy na tanong ni Viola. "Utos po ni sir," sagot ni Agnes. "Para mabawasan daw po ang pang-aakit." "Ha?" Sabay na sabi ni Viola at Kat. "Oo, utos ko," sabat ko naman. "Kita niyo naman, maraming lalaking employees dito. Baka hindi makakonsentrate kapag nakitang naka-miniskirt tong si Agnes." "Oo, akala ko para makaiwas ka," sabay kindat sa akin ni Kat. Tumawa na lang ako kasi totoo naman yung sinabi ni Kat. "Your name nga pala?" Tanong ni Kat kay Agnes. "I'm Agnes, and you are?" "Kat, and this is my mom, Viola." "Ah, dito? Those three ay mga pinsan ko. Candice, Gwen from the UK, and Anna from California. Lahat sila ay lumapit sa akin tsaka bumeso. Pero iba tong California girl. Hindi lang siya bumeso sa akin. Yumakap pa to. Feeling close or talagang kasama sa culture niya yon. Pero napansin pala ni Kat ang ginawa ng pinsan niya. "Anna, taken na siya, so layuan mo siya."
Pero maldita yata yung si Ana. Gusto yatang mang-asar. So imbes na layuan ako, lalo pa niya akong niyapos kaya no choice ako kundi hawakan siya sa braso. Pinandilatan ako ni Kat at tumawa naman ang mom niya. Lahat nga yun ay nakita ni Agnes. Tumingin siya sa akin na para bang naguguluhan. Pinaghanda namin sila ng heavy merienda tsaka agad ding umalis. "See you tonight, Tito, ha?" Pahabol ni Kat habang sila ay naglalakad na paalis ng aking office. "Sir, close talaga kayo ni Kat, no?" Sabi ni Agnes. "Yup," ang tanging sagot ko. "And sir, halata po na may gusto rin sa inyo. Kagaya ko." Mahina ang pagkakasabi niya sa huling dalawang salita na yon pero narinig ko yon. Napangiti na lamang ako. "So Agnes," pagbasag ko sa awkward na katahimikan. "Tuesday ang flight natin for Cebu. Daanan kita sa inyo or magpapahatid ka na lang sa papa mo papuntang airport?" "Sir, pwede po daanan niyo na lang ako sa bahay. Gusto rin kasi magpasalamat sa inyo ni Papa ng personal dahil binigyan niyo ako ng trabaho." "No problem. I also want to meet your father," sagot ko. Naging busy ang buong maghapon sa pagre-review namin ni Agnes sa business proposal na ipepresenta namin sa Cebu. Siyempre, kailangan din maging pamilyar si Agnes sa proposal. Of course, di lang siya tagagawa ng espresso. I left the office at 5 p.m. Agnes waited for her papa para sunduin siya. Dumaan muna ako sa condo para magpalit ng damit at magdala ng sarili kong toiletries bago ako mag-proceed sa hotel kung saan naroon si Kat and Viola. Nang makarating ako, pumasok ako sa suite. Nakita kong nandun din ang mga pinsan ni Kat. "Dito raw sila matutulog," sabi ni Kat. Natuwa ko. Sa loob-loob ko eh, ligtas ako sa pag-ulit ng ginawa namin ni Kat. "We requested for additional single beds for the sisters Candice and Gwen, and Anna will sleep with Mom on the queen bed," sabi ni Kat. Ay nako, patay. So Kat will stay again sa room ko. Sa isip-isip ko. Nag-order si Viola ng maraming food at wine. Since we're in private place kami, pinayagan niya si Kat at mga pinsan niya to have three glasses each of wine. For me, she ordered my usual Coke Zero. We were having a good time. Naikwento rin ng mga pinsan ni Kat tungkol sa kung paano ang buhay nila sa ibang bansa. Pagkatapos maubos ng mga magpipinsan ang kota nilang three glasses of wine, medyo may mga tama na sila. Medyo malakas na ang boses nila. At 9:30 p.m., sinabi ko sa kanila na kailangan ko nang mauna sa room ko.
Nagsalita agad si Kat at sinabing, "I'll be there in 30 minutes, Tito ah." "Okay," sagot ko naman. I had a long warm shower. Mukhang yung pagsisisi ko tungkol sa nagawa ko kay Kat ay humupa na. Para bang willing akong gawin ulit yun. Pero hanggang ganun lang at hindi na dapat humantong pa sa pagniniig. Pagrarason ko sa sarili ko. Mga 10 p.m. nang pumasok si Kat sa kwarto ko. Mukhang tipsy na to. Kusa siyang bumagsak sa higaan. "Tito, pagbigyan mo na ako, please. Hayaan mo namang maranasan ko kung paano yun." "Kat, hindi ba nag-usap na tayo tungkol dito? Hindi talaga pwede. Hindi ko kaya, Kat. Yung tulad last night lang ang kaya kong ibigay." Paliwanag ko sa kanya. "Okay. Like last night. But I want to feel you. Na walang kahit ano sa sarili." Pumayag ako. Habang nakatihaya, inalis ni Kat lahat sa sarili niya. Wow! Tinitigan ko lang siya ng ilang minuto habang naglalakbay ang mga kamay ko sa kanya. Yun pa lang pero para na siyang nakalutang sa ere sa pag-arko ng kanyang sarili. Hanggang sa dumapo ang labi ko sa kanya at naglakbay pa to sa kung saan-saan. Gaya kagabi, halos mawala to sa katinuan sa tindi ng tinatamasa. Kagat labi ito habang nakasabunot sa akin. Hanggang sa lumipas lang ang ilang sandali, ay narating na ni Kat agad ang rurok. "Tito," bulong niya habang nakakapit o nakapikit ang mga mata at hingal na hingal. "Please, alisin mo na yung suot mo." Sumunod naman ako sa sinabi niya, tsaka siya sumampa sa akin at dumapa sa itaas ko. Na-tense ako. Ramdam namin ang isa't isa habang kami ay magkadikit. "Tito, wala na akong energy. Sleep na ako ah. Like this. Sa itaas mo." "Okay, baby. Sleep now." Mabilis siyang nakatulog. Inalok ko ang likod niya. Ramdam ko ang hinaharap niya sa dibdib ko. Tinablan ako bigla, pero ayoko nang gisingin pa siya. At around 4 a.m., nang magising ako ng tuluyan, medyo ramdam ko na ang bigat ni Kat. Nakadagan pa rin siya sa akin habang natutulog. Then biglang bumukas ang kanyang mata. "Tito, you impressed me so much. Ilang beses akong nagising kasi alam kong tinatablan ka pero napipigilan mo yung sarili mo. You did not take advantage of me. Kahit alam mong gusto ko. Super ang self-control mo." "That's because I care for you, Kat." Malambing kong sabi. "Thank you, Tito. I love you talaga."
Kat, mag-ayos na tayo. Medyo nagutom ako. Meron pa bang food sa labas? Tanong ko sa kanya. Marami pang food dito. Tara, samahan po kita. Sa mga sumunod na 4 na araw, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ay nagtungo sila Viola and Kat and their relatives sa Boracay habang ako ay nanatili lamang dito sa aking kondo. Nagpahinga at naghahanda para sa trip naman namin ni Agnes sa Cebu. Umaga ng Martes. Nagpahatid ako sa driver ko sa airport. Tulad ng napagkasunduan, susunduin ko muna si Agnes sa bahay nila. Meron pa namang sapat na oras bago ang flight namin, kaya nag-breakfast muna kami dahil nagaya ang parents ni Agnes. So kwentuhan for 30 minutes habang nagbe-breakfast kami. I felt na comfortable ang papa at mama ni Agnes sa akin. Ang daming beses silang nagpasalamat. Nang makarating kami sa NAIA 3, doon ko lang napansin ang suot ni Agnes. White tee and polo shirt na unbutton ang top two buttons, so medyo kita talaga ang kaputian ng harapan niya, at khaki shorts, about 3 inches above the knee. So pag-upo niya sa boarding area, medyo tumaas, kaya kita ng halos buo niyang mga hita. Ang ganda ng hugis nito. Ang puti at napakakinis. Halos lahat ng dumadaan na malapit sa amin, babae or lalaki, ay tumitingin sa kanya. Bumulong ako kay Agnes. "Huwag mo akong tawagin, sir, ha? Tito ang itawag mo sa akin." Tumango naman siya. I was thinking kasi na baka mapagkamalan akong sugar daddy niya. "Tito," medyo malakas niyang sabi para madinig ng mga nasa paligid namin. "Gusto mo ng coffee? Bibili ako." "Okay, thanks," sagot ko naman. Nang nakaalis na si Agnes, tinanong ako ng isang teenage girl na kasama sa isang grupo. "Sir, pamangkin niyo? Ang ganda-ganda niya, sir." "Mana sa mama niya, kapatid kong babae." Pagsisinungaling ko. Nakatingin lahat kay Agnes nang bumalik siya at naglakad papunta sa akin. Like Kat, parang model si Agnes maglakad. Swerte na magiging boyfriend and husband nito, sabi ko sa sarili ko. Inabutan ako ni Agnes ng kape. Uminom ako at medyo napailing. "Bakit dito? Hindi masarap?" Tanong ni Agnes. "Okay lang naman. Kaso nasanay na yata ang taste ko sa coffee mo." Sagot ko naman. Napangiti siya ng napakatamis sa sinabi ko.
Yung isang lalaki sa group ng teenage girl, nakanganga pa habang nakatingin kay Agnes. Halos tumulo ang laway. So nakaisip ako ng something cruel. Hinila ko si Agnes palapit sa akin. Inakbayan ko siya at hinalikan sa pisngi. Nagulat si Agnes, pero sinabayan niya lang ang trip ko. Yumakap ang kamay niya sa bewang ko at sumandal sa chest ko. Para kaming magjowa. Halatang inggit sa mga mata ng mga lalaki na nakapaligid sa amin. "Thanks, my beautiful pamangkin," sabi ko. "You're welcome, my titong gwapo," banat naman ni Agnes. Then kumalas kami ulit at umupo ng normal. Nang makasakay na kami sa eroplano, natulog lang si Agnes the whole flight. Ginising ko siya nang makarating na kami ng Mactan. Doon naghihintay na sa amin ang hotel van para sa amin. Nang makaalis na kami ng terminal, mainit sa Cebu, warmer than in Manila. Nang maka-check-in, napansin kong lahat ng staff ay matatangkad. Na-impress ako. Tinulungan kami ng isang bellboy para makapunta kami sa room namin. Binuksan niya ang pinto na nagkokonekta sa dalawang room namin ni Agnes and may lock to both side. I told Agnes na ituloy niya na lang ang pagtulog kasi halatang antok pa siya. Mamaya pang lunch ang meet-up namin sa prospective investors. Pumasok kami sa room ni Agnes. Malaki ang bed niya, queen size. "Tito, sana one room na lang ang kinuha natin. Kasya tayo dito, oh." Sabay higa sa bed niya. "Huwag mo akong subukan, young lady. Wala tayo sa Manila. Baka patulan kita dyan," ang sagot ko. "There, Tito. Patulan mo na ako." "Don't be crazy, Agnes. Matulog ka na lang," sabi ko sabay pasok sa room ko. Nagmadali ako kasi baka mapansin niyang nakatayo na yung akin. Natulog kami ni Agnes sa kanya-kanya naming room. Nag-alarm ang relo ko ng 11 a.m. Ang lunch meeting namin ay 12 noon. Nagtungo ako sa room ni Agnes. Tinapik ko siya ng mahina. "Agnes, bangon na." Bumukas ang mga mata niya at ngumiti siya sa akin na para bang nangaakit. "Shower ka na then dress up. Lunch at 12," utos ko sa kanya. Sabay kaming nag-shower. Of course, sa magkahiwalay na bathroom. After makapag-ayos ng sarili, bumaba kami sa lobby at nagtungo na sa restaurant at 11:55 a.m. We were led to our reserved table. Tinulungan ko si Agnes na maupo. At exactly 12 noon, isang middle-aged woman at young age ang pumasok at saka umupo sa aming table. Tumayo ako at nagpakilala. "I'm Dennis, and this is my assistant Agnes. It is good to meet you in person, Mrs. Lim."
Sabi ko sabay abot ng aking kamay para makipag-shake hands. Sa tingin ko, nasa 40s na si Mrs. Lim. Typical Chinese beauty. "This is my daughter, Lara." Pagpapakilala niya sa kanyang anak na babae, na iniabot din ng kamay para makipag-shake hands sa akin. Maganda si Lara, pero mukhang masungit at arogante. It was a business lunch, so habang kumakain ay pinag-uusapan namin ang tungkol sa proposal. Both women were attentive. "Mommy, mukhang maganda tong proposal para sa akin," sabi ni Lara. Ngumiti ako. Tumingin siya sa akin at ngumiti rin. Pero nagulat ako sa biglang inasta niya. Dumila siya sa lower lip niya. Para sa akin ba yun? Tanong ko sa sarili ko. Tumingin ako kay Agnes at kita niya rin kung anong ginawa ni Lara. "Dennis, let me take home this proposal so Lara and I could study this further," sabi ni Mrs. Lim. "That would be best, Mrs. Lim." Sagot ko naman. Biglang nagsalita si Lara. "Ah, Dennis, pwede ba kitang ma-invite mamayang gabi? Maybe dinner at 8. Dalawa lang tayo." Na-speechless ako ng ilang sandali. "Ah, pwede ba akong tumanggi muna, Lara? I have previous commitment." Sa totoo, wala naman. Ayoko lang makipag-date kay Lara. "So, sa susunod na lang?" Tanong ni Lara. "Yes, some other time." Sagot ko naman. Pagkatapos ng ilang pang mga kwentuhan at usapan pa namin, ay nagpaalam na ang mag-ina at saka umalis. After magbayad ng bills, kami rin ni Agnes ay bumalik na sa kanya-kanya naming room. "Sir, dito, pwedeng pumasok?" Si Agnes, nakadungaw sa pintong nagkokonekta sa aming mga kwarto. "Yes, pasok ka." Anyaya ko naman. Tumayo ako at naupo sa sofa. Umupo sa tabi ko si Agnes. Agad kong napansin ulit ang binti niya. Super kinis, super puti, super ganda ng porma. Ibang short ang suot niya. Maiksi. "Tito, type ka ng daughter ah. Feel ko," sabi ni Agnes. Medyo humarap ako. Hinawakan ko ang kamay niya at tinanong siya. "Agnes, ano bang nakita mo sa akin na nagka-crush ka?" Si Kat, love niya raw ako. And Lara made a pass on me. Nakita mo yon? Ganito po yun. Gwapo ka. You don't look your age. Macho pang dating mo. Lalaking lalaki at mabait at sweet ka.
Gentleman ka. You don't take advantage. At chicks magnet pa <laughs> ang wheels mo. And for me, naramdaman ko sa first week ko na you are a wonderful boss. Walang kay stress-stress. Kaya tito, yung pang-aakit ko sa'yo, pwede mong totohanin. No strings attached. Ha? Gulat naman ako sa sinabi ni Agnes. Lalo na yung last part. Request ko lang, Agnes. Huwag mo akong biruin pag medyo malungkot or down ako. Papatulan talaga kita. Talaga po? Sana. Malungkot ka now. <laughs> Banat ulit ni Agnes. Napatitig ako sa kanya. Lumapit ang pagkakaupo ko sa kanya. Inilapit ko ang kamay ko sa hita niya at maingat na humaplos. Titig na titig sa akin si Agnes, na para bang inaabangan kung ano pa ang susunod kong gagawin. Nagtatalo ang aking isip at puso. I want this, pero hindi pwede. Empleyado ko siya at 22 years old pa lamang siya. Maybe pwede kong gawin na lang kay Agnes kung ano yung ginawa ko kay Kat. Hindi naman siguro masama yun. Pagkukumbinsi ko sa sarili ko. Napansin ni Agnes ang pag-aalinlangan ko. She then initiated the next action. Nilapit niya ang mukha niya sa mukha ko at sinunggaban niya ako sa labi. May diin kaagad. Nadala agad ako kaya mas lalo ko siyang nilapit sa akin. Magkayakap na kami habang magkahinang pa rin. Sabi niya wala siyang karanasan pero parang sanay na siya. Sumasabay siya sa palitan namin. Pareho kaming humihingal nang bumitiw sa isa't isa. Agnes, saan? Kanino ka natuto? Medyo nahihiya pa si Agnes sa sumagot pero pinilit ko siya. Nag-practice kami ng best friend ko sa college. Boy siya? Tanong ko. Hindi, tito. Female. Pero hanggang kiss lang kami. Paliwanag ni Agnes. Mabuti. Mabuti at girl din. Kung guy, I'm sure magsiselos ako. Sabi ko naman sa kanya. Talaga? Magsiselos ka kung guy? Excited na tanong ni Agnes sa akin. Oo naman, sagot ko. With that, muling nagisa ang aming labi. Grabe. As in grabe. Agnes, ayokong sirain at kunin ang pagka-inosente mo. Sa future husband mo lang dapat yan ibigay. Pero Agnes, would you allow me to do anything maliban dun? Yes, Tito. You can do whatever you want. Agad na sagot ni Agnes nang walang halong pag-aalinlangan. Let's go. Shower tayo. Yaya ko. Mabilis kaming pumunta sa bathroom ng room ko. Sabay kaming nagtanggal ng suot. Wala kaming tinira. Eva at Adan kami. Binuksan ko ang shower. Lukewarm water ang bumagsak sa aming dalawa.
Muli ko itong pinatay at sinimulan ko nang sabunin si Agnes. Tinitigan ko siya. Nakapikit at nakatingala siya. Ninanamnam ang bawat sandali. Napakapit siya sa shower knobs. Hindi ko na rin maintindihan ang mga sinasabi ni Agnes. Maya-maya, napasigaw na lang si Agnes na parang paos. Hingal na hingal si Agnes nang bitawan ko. Muli kong binuksan ang shower para maalis lahat ng bula sa amin. Kumuha ako ng towel at pinunasan niya ang aking sarili. Tsaka ko naman siya binuhat. From bathroom, patungo sa higaan ko. Maingat ko siyang ibinaba sa kama. Muli kong tinitigan ang kanyang mukha at kabuuan. Ito yung klase na pag kasama mo, hindi ka na lalabas ng kwarto ng isang linggo. Muli akong lumusong sa kanya at nagpakasasa. Wala akong parte at sulok na pinatawad. Totoo ba itong nangyayari? Tanong ko sa aking isipan. Kahit panaginip to, damang-dama ko ang langit. Napapasabunot na lang si Agnes sa buhok ko habang nakapikit sa tindi ng tinatamasa. At ilang sandali pa, ay nahalata ko na ang pagkarating niya sa rurok. Hingal na hingal at pawisan si Agnes kahit naka-aircon ang room. Pagkatapos mahimasmasan, nagsalita si Agnes. "Lubusin mo na kaya, Tito. Ayaw niyo bang ituloy? I'm ready naman na eh." Ngumiti ako sa kanya. "No, my dear. I told you, hindi natin pwedeng gawin yon. Pero hindi pa tayo tapos. Pero sa ngayon, hanggang dito muna tayo. Wash muna ako ng face." Sabay tayo ko. Iniwan ko si Agnes sa higaan. Tsaka ako pumasok sa banyo. Hinugasan ko ang mukha ng sabon at tubig. Tsaka ako tinitigan ang sarili ko sa salamin. Nakita ko ang isang lalaking punong-puno ng satisfaction. Then kinausap ko ang sarili ko habang nakatingin pa rin sa salamin. Remember, Dennis, hanggang touch lang. Don't ever dare to do anything na mas grabe doon kay Agnes or Kat or any girl below 25. Bumalik ako kay Agnes at nakatulog na to. Kinumutan ko siya at tumabi sa kanya. Hindi na ako nagkumot. Nakatulog akong walang kahit na ano sa sarili.